Bigyan mo naman ako ng maraming pera.
Bigyan mo naman ako ng maraming pera.
Saan ka kukuha?
Saan ka kukuha?
Ano?
Ano?
Kailan ako yayaman?
Kailan ako yayaman?
Puro na lang sakit ng ulong nararanasan ko ngayon.
Puro na lang sakit ng ulong nararanasan ko ngayon.
Tulungan mo naman ako sa mga problema ko.
Tulungan mo naman ako sa mga problema ko.
Baka sampalin kita.
Baka sampalin kita.
Ano?
Ano?
Anong maitutulong mo sa akin?
Anong maitutulong mo sa akin?
Marami kong problema ngayon.
Marami kong problema ngayon.
Saan tayo kukuha ng pera?
Saan tayo kukuha ng pera?
Inuulit-ulit mo lang sinasabi ko eh.
Ulit-ulit mo lang sinasabi ko eh.
Hindi ka naman nakakatulong. Tulungan mo naman ako. Magkapera. Magkapera. Ayaw na sa'yo ni Pansi.
Ayaw na sa'yo ni Pansi.
Ayan. Bigyan mo ako ng pera.
Bigyan mo ako ng pera.
Aray!
Aray!
Lagi na lang si Diwata ang binibigyan ng pera. Lagi na lang si Diwata binibigyan ng pera.
Lagi na lang si Diwata binibigyan ng pera.
Ako naman, nangangailangan ako ng pera.
Ako naman, nangangailangan ako ng pera.
Ah. Ano ba talaga?
Ano ba talaga?
Manawagan ka kay Diwata. Ayan.
Ayan.
Ito.
Ito.
Diwata.
Diwata!
Tulungan mo naman ako.
Tulungan mo naman ako.
Magkapera.
Magkapera.
Sana maraming sponsor ang magbigay naman sa akin.
Sana maraming sponsor ang magbigay naman sa akin.
Ayan.
Ayan.
Lagi na lang ikaw, Diwata.
Ikaw, Diwata.
Ang lakas na nga ng parisan mo eh.
Ang lakas na nga ng parisan mo eh.
Ikaw pa ang tinutulungan ng mga mayayaman.
Ikaw pa ang tinutulungan ng mga mayayaman.
Yung mga nangangailangan na mas mahirap pa sa'yo, hindi nila tinutulungan.
Mga nangangailangan
Diwata! Diwata! Ingatan mo ang pera mo.
Ingatan mo ang pera mo.
Pahiram naman, Diwata, ng pera. Diwata! Bahagian mo naman ako, Diwata.
Bahagian mo naman ako, Diwata.
Oh, bakit? Umiyak itong bata. Ayun.
Ayun.
Diwata!
Diwata!
Yung ibang sponsor mo sa akin naman pumunta.
Yung ibang sponsor mo sa akin naman pumunta.
Pahiram naman ng puhunan.
Pahiram naman ng puhunan.
Marami akong utang. Oh. Oh, ayan na, umiiyak na si Pansi. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Sige, ayan na. Oh, ayan na.